And good morning mga ka-adventures. Bali ngayon po ay mag i-spray po tayo dito sa ating mga pananim. Yan po yung ating gagamitin na ating sprayer. Saka sprayan po natin to dahil meron po mga aphids. Yan, mga aphids. Yung i-spray po natin ay kwan lang po, organic pesticide yung ating gagamitin. Yun po yung mixture po natin ng vegetable oil saka soap powder. Yan po, bali nakahanda na po lahat ating gagamitin. Pero bago po tayo mag-spray ay magpapakain po muna tayo ng ating mga alaga. Ito po yung bagong pisang sisiw po natin, mga pato.
Yan, bali ito na po yung ating mix, ating ano. Ay, ikulog-kulog po muna pala natin. Ayan, kain po tayo mga adventures. Ito po yung ating ulam. Itlog saka samjang. Me! Ay. Ayan, ngayon po ay magwawayway po tayo ng kambing. Tatalian muna natin. Pati yung isa. Pero ito lang po yung ipapadol po natin. Itong dalawa ay malaya po silang manginginain. Bali, ngayon po ay magwawayway po tayo ng ating kambing. Bago po tayo magwayway, ay buksan po natin itong kanilang gate. Ayan.
Me! Me! Yung paborito po nila, Gmelina. Ito po yung bakanteng lote dati. Tinaniman po nila ng unas. Dito kayo. Yan po, bali dito po muna yung ating kambing. Ito lang po yung ating itinali. Dahil kung saan po yung pinakamatanda sa kanila, doon lang po sila. Hindi po lumalayo yung mga kasamahan po ng mga kambing na maliliit. Sinusundan lang po nila yung pinakamatanda po sa kanila. 3, 2, 1, action! Ayan po mga ka-adventures. Ngayon po ay aayusin po natin itong ating kulungan ng ating mga itik. Yan po, may namumuong malaking ulap na naman po dito po sa atin. Parang kung titignan po natin ay napakabigat. Malakas-lakas po na ulan ito mga ka-adventures. At sa banda po roon ay parang umaarangkada na yung ulan. At dito naman po ay wala pa naman. Pero dito po sa ating tapat ay medyo makapal-kapal na po. Ayan, bali yan po pala yung ating palay. Ha? Habang nandito po tayo, inaayos po natin itong ating kulungan.
Makatudto doon.
Ha?
Makatudto doon.
Bali, kukunin na po natin yung ating kambing na iwinayway kanina. Bali, nandyan na po kasi yung ulan. Kaya kailangan na po nating iapon. Me. Hi, mi. Hi, hi.